Ang Magandang Balita ayon kay Mateo. Ika-15 Kabanata.
Pagkatapos, lumapit kay Jesus ang ilang Pariseo at mga tagapagturo ng kautusan na galing sa Jerusalem at siya'y tinanong nila.
Bakit nilalabag ng mga alagad mo ang mga turong minana natin sa ating mga ninuno? Kumakain sila ng hindi muna naghuhugas ng kamay ayon sa paraang ipinag-uutos.
Sinagot sila ni Jesus.
Bakit naman ninyo nilalabag ang utos ng Diyos dahil sa inyong minanang mga turo? Sinabi ng Diyos, igalang mo ang iyong ama't ina, at ang lumait sa kanyang ama o ina ay dapat mamatay. Ngunit itinuturo ninyo na kapag sinabi ng isang tao sa kanyang ama o ina, ang anumang maitutulong ko sa inyo ay naihandog ko na sa Diyos. Hindi na niya kailangang tulungan ang kanyang ama. Pinawawalang kabuluhan ninyo ang salita ng Diyos, masunod lamang ninyo ang inyong minanang mga turo. Mga mapagkunwari, tama ang sinabi noon ni Isaias tungkol sa inyo. Paggalang na handog sa akin ng bayan ko'y pakunwari lamang, sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Papurit pagsambang ginagawa nila'y walang kabuluhan. Ang turo ng tao'y sinasabi nilang aking kautusan.
Pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila.
Pakinggan ninyo at unawain ang aking sasabihin. Ang lumalabas sa bibig ng tao, hindi ang pumapasok, ang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos.
Pagkatapos, lumapit naman ang mga alagad at sinabi sa kanya.
Hindi po ba ninyo alam na nasaktan ang mga Pariseo sa sinabi ninyo?
Sumagot siya.
Ang bawat halamang hindi itinanim ng aking amang nasa langit ay bubunutin. Hayaan ninyo sila. Sila'y mga bulag na taga-akay ng bulag. At kapag bulag ang umakay sa kapwa bulag, pareho silang mahuhulog sa hukay.
Sinabi sa kanya ni Pedro,
Ipaliwanag nga po ninyo sa amin ang talinghagang ito.
at sinabi niya,
Pati ba kayo'y wala ring pangunawa? Hindi ba ninyo nalalaman na anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at pagkatapos ay idinudumi? Ngunit ang lumalabas sa bibig ay nanggagaling sa puso. Iyan ang nagpaparumi sa tao sa paningin ng Diyos. Sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang kaisipan, pagpatay, pangangalunya, pakikiapid, pagnanakaw, pagiging saksi para sa kasinungalingan, at paninirang puri.
Yan ang nagpaparumi sa tao sa paningin ng Diyos. Hindi nagiging marumi ang isang tao kung siya man ay kumain ng hindi muna naghuhugas ng kamay sa paraang naayon sa minanang turo.
Umalis doon si Jesus at nagpunta sa lupaing malapit sa Tiro at Sidon. Lumapit sa kanya ang isang Cananea na naninirahan doon at sumigaw.
Panginoon, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Ang anak kong babae ay sinasaniban ng demonyo at labis na pinapahirapan. <laughs>
Ngunit hindi siya pinansin ni Jesus. Lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi kay Jesus,
Paalisin na nga po ninyo siya. Napakaingay niya at sunod ng sunod sa atin.
Sumagot si Jesus,
Sa mga naliligaw na tupa ng sambahayan ng Israel lamang ako sinugo.
Ngunit lumapit sa kanya ang babae, lumuhod at nagmakaawa.
Tulungan po ninyo ako, Panginoon. <laughs>
Sumagot si Jesus,
Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga bata upang ihagis sa mga aso.
Tunay nga po, Panginoon.
Tugon ng babae.
Ngunit ang mga aso man po ay kumakain ng mumong nalalaglag sa hapag ng kanilang Panginoon.
At sinabi sa kanya ni Jesus,
Napakalaki ng iyong pananampalataya. Mangyayari ang hinihiling mo.
At noon di gumaling ang kanyang anak. Pag-alis doon, nagbalik si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. Umakyat siya sa bundok at naupo. Nagdatingan naman ang napakaraming taong may dalang mga pilay, bulag, lumpo, pipi at marami pang iba. Inilagay nila ang mga may sakit sa paanan ni Jesus at sila'y pinagaling niya. Namangha ang mga tao nang makita nilang nakakapagsalita na ang mga pipi. Gumaling ang mga lumpo, nakakalakad na ang mga pilay, at nakakakita na ang mga bulag. At nagpuri sila sa Diyos ng Israel. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila,
Nahahabag ako sa mga taong ito. 3 araw na ngayong kasama natin sila at wala na silang pagkain. Ayokong paalisin sila ng gutom. Baka sila mahilo sa daan.
Sinabi naman ng mga alagad,
Saan po tayo kukuha ng sapat na pagkain para sa ganito karaming tao sa ilang na ito?
Ilang tinapay ang nariyan?
Tanong ni Jesus sa kanila.
7 po.
Sagot nila,
At mayroon pang ilang maliliit na isda.
Pinaupo ni Jesus sa lupa ang mga tao. Kinuha niya ang 7 tinapay at ang mga isda at nagpasalamat siya sa Diyos. Pagkatapos, pinaghati-hati niya ang mga iyon at ibinigay sa mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Nakakain ang lahat at nabusog. At nang tipunin ng mga alagad ang tinapay na lumabis, nakapuno sila ng 7 kaing.
May 4,000 lalaki ang kumain bukod pa sa mga babae at mga bata. Pinauwi ni Jesus ang mga tao, saka siya sumakay sa bangka at nagtungo sa lupain ng Magadan.